Bumili nga ako ng ihaw-ihaw dyan sa may labasan kasi naamoy ko yung usok neto na sobrang bango kahit malayo pa ako. Ang apat na lang yung inabutan kong variety ng mga ihawin kaya yun na lang nabili ko. Nakabili nga ako netong laman or yung tinatawag talaga nating barbecue. Puro laman nga tong nasa stick. Di siya yung nakasanayan natin na may taba sa dulo. Meron ding isaw ng manok or isaw kung tawagin natin. Ito yung bituka ng manok na sa pagkakaalam ko normally is yung pinakamura sa mga ihaw-ihaw. Ito nga yung sinasabi nilang mas malasa nga daw kapag hindi gaanong nilinis yung loob. Mas madumi, mas masarap, ika nga nila. Kadiri nga lang pag iniisip mo. Ito naman yung balat. Balat to ng baboy na may konting layer din ng taba na kasama. Masarap yung mga ganito basta maganda yung pagpapalambot at hindi makunat nguyain. Hinay-hinay lang syempre kasi siguradong langit ang punta natin pag naparami nito. Last is etong tokong. Isaw ng baboy ito na may konting taba ding nahalo sa dulo ng stick. Isa to sa mga favorite kong binibili sa mga ihawan. Isa rin to sa mga pwedeng maging expressway natin sa langit kaya alalay lang din tayo sa kain. Bale, eto yung mga nabili ko lahat-lahat. Tokong, barbecue or laman, isaw, tapos balat. Kasarap niya, no? Beer at kwentuhan na lang kulang, masaya na gabi natin. Isa din sa nagdadala sa masarap na ihaw-ihaw is yung suka. Merong mga malupit talaga gumawa ng suka na pwede mong inumin sa sobrang sarap ng timpla. Tara, kain tayo. Unahin na natin tong balat. Ayun oh, kumikinang-kinang pa to. Oh. Kuha tayo ng isa, tapos lublob natin sa suka. Kasarap niyan. Siyempre nakakabitin pag isa lang. Eto naman, try natin ang walang suka kung masarap ba pagkakamarinade nila. Panalo! Next naman natin tong isaw. Ang old reliable na takbuhan ko pag barya-barya lang pera ko. Yan! Ang taba ng isaw nila oh. Naalala ko dati meron akong nabili, manipis yung isaw, parang tuyot na tuyot. Eto tila napakalaman. Tara tara, sukaan na natin to. Napakasarap ng suka nila. Sarap maghabol habang ngumunguya ng isaw. Siyempre, bitin tayo sa isa. Ayan! Paliguan nating mabuti para masarap talaga kada subo. Eto naman, laman. Eto yung sobrang dalang ko bilhin to be honest kasi pinakamahal talaga yung barbecue sa mga ihaw-ihaw. Minsan, konti pa nga yung nasa stick kaya parang hindi sulit bumili. Pero dito, sagana naman tayo sa laman kaya naakit na rin ako bumili. Wala nang ligoy-ligoy. Grabe yung timpla ng laman. Masarap kahit hindi isawsaw sa suka. Last bite para solid, all in na. Last natin tong favorite ko, tokong. Or yung intestine ng baboy. Normal itong mga tokong, malalaking pabilog talaga yung pagkakahiwa. Pero sa panahon na to, parang hinahati na rin nila sa gitna kaya ganito yung itsura niya. Para na rin siguro mabenta nila ng mas mura per stick. Eto na, titikman na nga. Lublob agad natin sa suka para solid.
Di ko na kayang isa-isa lang. Banata na natin yung buong stick para solid bawat subo at nguya. Sarap! Kung naghahanap ka ng sign na lumabas at mag-food trip ng ihaw-ihaw, eto na yon. Napaka-solid niya, no? Napakuha na nga rin ako ng kanin para rekta hapunan na talaga. Kuha tayo ng konting laman, isaw, tokong, tapos balat. Eto lang, solid na hapunan na talaga. Papaliguan ko na ng suka to, tapos bahala na kayo dyan. Ako, kakain na ako. Sino ba namang di makaakit sa ganyan, no? Solid talaga nito.